Thanks God at nakuha ko na din ang aking P S A, ngunit paano ko ba ito nakuha mga kapwa? Samahan nyo ako sa aking vlog at baka hindi ka pa nakakakuha ng iyong P S A. Punta sa Google. E-search ang P S A online appointment. E-click mo ito at mapupunta ka dito. Ano ang purpose ng iyong appointment? E-click mo ito. Select a purpose. Scroll up and down para makita mo ang iyong kailangan. Get copy of civil registry, ito ang aking kailangan. Scroll up and down nyo na lang para makita nyo rin ang inyong kailangan. Choose a region, e-click mo ito, pumili ka kung sa anong region ka nakabilang. Scroll up and down nyo na lang para marami kayong option na makikita lahat ng region sa Pilipinas andyan na. Pinili ko N C R sa dahil andyan ako malapit. East Avenue ang napili kong location. Scroll up and down nyo nyo na lang basahin ang important reminder and then click next. Scroll down lang at makikita mo first name, middle name at last name. Dyan ka mag-fill up, siguraduhin lang tama ang mga impormasyon na iyong inilagay. Kasama din dito ang iyong active email address at phone number, siguruhin rin na ang mga ito ay wasto. At kapag nasagutan mo na, scroll down, basahin ang I agree at kapag naliwanagan ka na, e-click ang nasa box. Kapag na-check mo na, mag-send ng six-digit O T P verification code sa iyong Gmail, ilagay mo ito and then click verify. Ito ang lalabas, click certificate type. Pinili ko ang Certificate of Live Birth dahil ito ang aking kailangan. Pinili ko ang self dahil sarili ko ang aking kukuhanan at kapag may gusto pang idagdag, e-click lamang ang certificate number two or three or four or five pa ay pwede mong kunin. Click mo lang add another certificate. Select your preferred date and time of appointment. Dito ay mamimili ka ng gusto mong araw at petsa para sa pagkuha ng iyong P S A. At nakapili na nga ako at hihintayin ko na lang ang araw na iyon. Dito ay ipapakita ko pa rin sa inyo ang mga kaganapan. Samahan nyo ako at sana wag kayo magsawa manood sa aking video. At dumating na nga ang araw ng aking appointment. Sa aking pagpunta ay dala ko ang kopya ng aking schedule. Kailangan mo lang ito ipaprint at huwag kalimutan magdala ng iyong valid I D. Maari higit sa isa ang dala mong I D para kung sakali mayroon ka pa backup I D, ika nga lagi kang handa, epa-xerox mo na din ito. Nakarating na nga kami sa P S A Complex East Avenue, Quezon City. Pagkapasok agad kong pinakita ang aking appointment copy sa guard at nag-fill up na din ako. Huwag kalimutan magdala ng sariling ballpen at huwag mahihiyang magtanong. Pagkatapos mag-fill up, pag-verified check ko na para malaman ko ang kulang sa aking form at ayun na nga, success. A few minutes later, nasa encoding na ako. Kapag nakita mo ang number ng ticket sa screen na ibinigay sa'yo ay pumunta na sa encoding section.
Kapag natapos na ang pag-encode, pumunta na sa cashier para ito bayaran, huwag mahiya magtanong. At ang pinakahuli, releasing ilang minuto na paghihintay at ayon tagumpay. Salamat sa mga nagtiyagang manood sa aking video, sana nakatulong sa inyo. Maraming salamat.